Yun mga kasyokoy, mapagpala nga po sa inyong lahat. At ito, balik adventure na naman tayo. Yun at nandito tayo sa isla ngayon. Unang gabi natin. Yun. Shout out nga pala sa mga silent viewers ko dyan. At sa mga hindi nag-skip ng ads. Yun mga kasyokoy, abang-abang lang at pagdilim, padive na rin tayo. Yun mga kasyokoy, unang tagpo natin. Ayun, sa pool. Samaral ka agad. Ayos at maganda agad ang sampol natin. Mahal na isda ito, samaral. At masarap din na isda ito. At ito, uy, banagan. Yun mga kasyokoy, may banagan. Malaki. Ayan, pinasinungkit ko para maglabas sa butas. Yun. Ay, malaki na ito. Pasiguruhin natin. Yan, sinusursungkit ko para... Ayan. Hop. Damputin mo na. Ayan na. Yun, uy, nando na. Nagkupsit na. Ando na, sa butas. Sayang pa. Malalim ang butas. Ayun mga kasyokoy, wala na. At ito, kanuping. Sapul ka. Yun, gitik. Sintro. At ito naman, banagan. Ay, maliit. Mga kasyokoy, alanganin kunin, maliit pa siya. Yun, sinusungkit ko para sumuot. Baka makuha nung kasamaan ko ay iulam. Suot na. Sumuot ka na, baka makuha ka pa. Yun, nando na. Yun, nakasuot na. Yun, kanuping. Ayun, sa pool. Gitik. Sintro yung ulo niya. At ito naman. Yun. Samaral. Ayos, masamaral itong bahurang ito. Yun, gitik din. Maganda tama.
Mukhang nagsampa na ang samaral dito sa bahurang ito. Ano daw ito? Ay, kasmay! Yun mga kasyokoy, ito ang tinatawag na kasmay. Maliit yung shell niya, malaki yung laman niya. Mahal din daw ito. Kasmay. Awa ko kung anong tawag dito sa ibang lugar. Dito sa, dito sa amin, kasmay. Makapal ang laman niya. At yung shell niya, maliit lang nandyan oh. Sabi nila masarap daw ito. At ito, alatan. Sapul ka. Ayun! Gitik! At yun mga kasyokoy, hanap ulit tayo, baka kasamaral pa tayo dyan. Ito, uy, samaral nga! Pasiguruhin natin. Yun, tinamaan! Yun at nakuha natin. Ayos, kwartang linaw na ito. Samaral, makakapambigas na tayo. Nasaan pa kaya ang iba nito? Ayun, nasa butas. Sa ilalim. Yun, at nakuha natin. Uy, samaral! Samaral mga kasyokoy. Ang samaral dito ay silipin. Pag hindi mo napansin, nasa butas. At yun, surahan or tapasan, sa ito'y nalaki. Uy! Yun at nakabunot. Nakatanggal. Isa pa. Yun, sapul. Uy, nakatanggal na naman. Ulit. Yun, sapul. Uy, talagang hindi natalab yung pana ko. Mano kaya makukunat na yung balat nito? Pasiguruhin na natin. Ayun, gitik. Sapul yung ulo niya. Uy, tapasan na naman. Yung dati uli, yung naralaki itong tapasan. Yun, sapul, gitik. Ayan, parehas. At ito, tapasan uli. Yung naralaki. Araw sa butas. Sapul ka. Uy, nakatanggal. Yon, nagitik na. Uy, nakabunot. Isa pa. Yon, sapul.
Yun mga kasyukoy, ang dami mga ud-uhod. Ayan, nag, si paglalango yan. Yun, dala na yan, palabas. Labas na! Yun! Yun at nakuha natin. Malaki! Yun! Samaral na naman. Kwartang linaw na ito, samaral na naman. Yun, sa pool. Sana may samaral pa dyan sa may parting unahan. Para magandang dilensya, makakapambigas tayo. At ito, asa butas. Yun. Yun mga kasyukoy, siya ito yung isang klaseng talagbago. At ito, uy, samaral na naman. Kwartang linaw na naman. Ayos, masamaral itong bahurang ito. Yun, at nakuha natin. Sunod-sunod na yung samaral natin. At ito, nasa butas. Ano kayang isda yun? Ano sa ilalim? Yun! Ay, hindi nakuha. Nasaan na kaya yun? Nasaan na? Ay, palabas! Uy, samaral! Yun mga kasyukoy, samaral pala yun. Nasa pinakang ilalim. Buti na lang at lumabas. At yun, nasa butas. Ano kaya ito? Uy, samaral na naman. Yun, sa pool. Sunod-sunod na yung samaral natin mga kasyukoy. Ayan, dala yan palabas. May sima na yung pana ko. Malalapad na yung samaral. At ito, danggit. Ito yung danggit bahura. Yun, sa pool. Yun at hanap ulit tayo mga kasyukoy. Baka may samaral pa dyan sa parting unahan. At ito, yun, samaral nga. Uy, pasuot na yun. Buti na lang at tinamaan pa. Pasuot na sana. Yun mga kasyukoy, sampang samaral dito sa bahurang ito. At ito, alatan. Yun, sa pool.
Nasaan pa kaya ang samaral? Hop, may isda doon ako nakikita. Ay, samaral! Nasa ilalim ng sayap. Sa pasiguroy natin. Yun, sapul! Dapat dandahan lang ang langoy para nakikita yung samaral na nakasuot. Silipin ang samaral. At yun. Samaral uli. Ayun, tinamaan. Kwartang linaw na. Halos magkakatabi sila. At ito, danggit bahura. Ito yung danggit bahura. Medyo patulis yung hugis niya. At nasaan pa kaya ang mga kasamahan nito? Ayun, samaral uli. Ayos, puro samaral lang natatagpuan na natin. Ayun, samaral na laman. Yun, sapul. So ito yung mga dating pinupuntahan natin. Mga panibagong sampa. At ito, kamilo. Sa butas, yun, pinalabas ko. Ayos, may lagayin tayo. Mataba itong kamilong ito. Pampahiblad. Kukunin natin to. Ayan, napakalaki yung sipit niya. Ayan, malaki yung sipit. At ito naman, dalagang bukid. Ayun, tinamaan. Ay, itong dalagang bukid, mahal din ito. Na two fifty ang kilo nito. Yun! Pusit! Sapul ka, yun! Ayos, may pang-ihaw tayo. Iihawin ko ito. Masarap ang inihaw nito, pusit. Subukan naman natin ang ihaw na pusit. Sana madagdagan pa. Yun, sapul, alatan.
At yun, hanap ulit tayo mga kasyokoy. Uy, nasa ilalim. Nasa butas. Yun, rambangin ko. Yun! Mukhang tinamaan. Ano kayang isda yun? Isa pa. Yun! Wala. Isa pa. Yun! Tinamaan na yata. Wala, hindi tinatamaan. Silipin natin mabuti. Hop. Ulitin natin. Yun! Tinamaan na. Ayan, surahan. Surahan pala yung mga kasyokoy. At ito, talagbago. Nakasandal. Yun, sa pool. Iisa, walang kasama. At narito, samaral. Yun, tinamaan. Yun at nakuha natin. At nasaan pa kaya mga kasamahan nito? Ito, alatan. Uy, mailap. Uy, sapol ka? Yun, sapol. At ito, nasa may butas din, samaral. Yun! Gitik! Ayos, kwartalinaw na. Puro samaral yung natagpuan natin. Yun mga kasyokoy, ahon na rin tayo. Yun mga kasyokoy, siya ito yung unang waltaw natin. Ayos man. Samaral ang karamihan.
Puro samaral
Yung kasamahan ko, samaral din ang nakuha. Natagpuan namin yung kawan ng samaral.
Atay pa kami, mahanap tayo panibagong spot.
Ayan. Ayan, lalagay na sa styrofoam.
Kuhain natin to sa kanila.
Good morning, good morning mga kasyokoy. Sino ito yung huli natin kagabi? Ayan, pinipili na yung samaral. Samaral at talagbago. Ayan, bukod-bukod sila.
Ay, masikat na. Eh, kaman masikat, ang masikat, yung nagbibideo.
Kami ito kaya kumatunok.
Yun mga kasyokoy, siya ito yung binta natin kagabi. one thousand eight hundred seventy-six. Yun, makakapambigas na tayo nito. Yun, salamat sa inyong panonood. Ang inyong lingkod, Kasyokoy Vlog.